Dito ay.
Pre, pre, ano pakiramdam mo, pre?
Layo kaya. May Barbie.
Alam mo muna kasi yung
Uy! Saan ako pumunta doon? Muna, ba?
Wala na ako!
Pati hindi mo ako sinasama dyan sa documentation. Malambot? Malambot yan. Nakakainis ka ng pangit. Ayoko nga, joke lang yun.
Kaya mo si Mommy. Kaya ko siya.
Ganda ako.
Wala yung gaya na kita.
Ay.
Hello!
Hello! Maganda ako.
Wait lang kayo, pagbalik ko.
Hey.
5, 6, 7, 8, 8,
Good, good. Madilim, di makita.
Ang layo kasi na.
Isang kiss niya, kiss naman. Sige na, kiss.
Sayang!
<laughs>
Yeah.
Sige, haba.
Uy.
Sabay-sabay tayo ha. Pupuntahan lahat na na. Ano tayo dyan? Titingin.
Hey!
What? We are the Predators Pep.
Anong kiss?
Pupuntahan dyan na.
Oh!
Ano? Takbo ah.
We are the
Predators, we are the. Go, 5, 6. Diyan sa pwesto mo lang.
Ito kayo lahat.
Dapat hindi talaga.
Saan ba?
Ay, sa gitna ka dapat!
Magtago ka muna. Hindi dapat dito kasi yung ilaw ang
Dapat dito, tangi.
Dito nga kami pupunta.
Ay, paano ba magpunta? Doon ka na lang sa harap ng kaya.
Mga animal-animal lang ako.
Ah, go, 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 go.
Okay!
5, we are the predators.
Pep Squad ganito ah.
Kita ba? Magka-cartel ako pa.
Baliktad, dapat dito.
Dito ka nga. Dito ka nga.
Dito ka.
Diyan nga kami magpupuntahan.
5.
Kunwari mag-ganon-ganon muna kayo.
Ano ba? Oo.
Mag-tumbling-tumbling muna kayo.
We are the
We are the Predators Pep Squad.
Bilis, 3 minutes and 39 seconds na lang to.
Hey! Ganun lang.
We are the predators.
Hey!
Welcome back!
Hey! Ano muna, kunwari practice, practice na.
We're back! We're back muna, we're
Pag nagganto na ako ha, tapos puntahan na doon ha.
Okay! Wait!
<laughs> Laban!
Kunwari ano muna, bilis, practice, practice. Ano ba to? I-video muna, hoy!
Naka-video na kaya kanina pa habang nagsasalita ka.
Nagulat ako.
Wala pang video, hoy! Hoy! Masyado ka excited eh!
Again.
Mga ate ito!
1, 1, 2, 3, go! Kailangan na lang ako. Mapapakain.